Good morning, guys. <laughs> Ito na yun. Papainit ako ng sasakyan. Sobrang lamig. So, yan po ang place na pinagtatrabaho ng mga hospital. Company namin, UFL. So, buong maraming building to. Ubos lahat halos ang buong building. Siguro mga 15 building, iba-iba. Puro under ng UFL. Dito lang sa downtown. So, ito na yung location namin. <laughs> Pati stoplight. Ay, kawawa naman yung isa nag-parking. So, ano. Ganda, di ba? So, <laughs> ano. Alright, maganda to. Alright. Good morning. <laughs> Pag uwi mo ng bahay, itong maabutan mo. Po. Winter. Grabe, oh. Saya-saya. Masaya sa una, pero malamig sa pangalawa. Grabe. Hindi talaga maano siya. Yung lalakaran ko. Ay, sobrang lamig. For sure na naman ito. <laughs> White snow pa. So, hopefully, magpaaga na naman to bukas. Lamig, grabe. Sarap, di ba? <laughs> Ganda-ganda. <laughs> Sa Pilipinas, masarap magtinda ng yelo rito. <laughs> Enjoy. Thank you, Lord God.